Hello guys! Ngayong araw, abalang-abala si Mister. Inihahanda niya ang ibibilad na palay. Binuhat na ang kalahating sakong palay, yung isang sako nasa karsada na. Binitbit na rin ang sakong dilaw, ang laman niyan ay banig na sako at banig na buli. Pati naman walis tingting namin ay dinala na rin. Nailatag niya na nga ang banig na buli. At ngayon, itinataktak na niya ang isang sakong palay. Yan yung unang binuhat niya kanina. Inilatag na ang sakong banig, diyan niya itataktak yung kalahating sakong palay na binuhat niya kanina, yung nakita niyo sa video. Pag nagbibilad si Mister, winawalisan niya muna yung karsada na paglalatagan niya ng banig. Nakita niyo naman kanina yung walis tingting namin ay nandun na rin sa sako. Ayan, ikinakalat na nga ang palay diyan sa banig gamit ang kanyang paa. Meron naman kaming panghalo nandun sa bahay, hindi lang nadala. Mamaya ang gagamitin na niya ay yung mismong panghalo ng palay. Ngayon ay napakainit, tingnan niyo naman, asul na asul ang kalawakan. Itong nakaraang araw ay panay ang ulan, ay ngayon naman grabe ang tindi ng init. Nakakanlong nga ako din sa sitawan ng piya. Ito naman si inay, nililinisan niya ang gilid ng kalsada at diyan siya magtatanim ng gulay. Pagkatapos magbilad ng palay si Mister, nagbalat naman siya ng isang pirasong bunga ng kamansi at kanyang lulutuin for lunch. Nakapag-ready na rin ang gata at nahugasan na rin ang kanyang binalatang kamansi na hinihimay niya kanina. Isinalang na nga sa apoy at nilagyan ng bawang. Dito sa amin kamansi ang tawag, diyan ga sa inyo anong tawag? Inilagay na rin ang sibuyas. Hindi na i-video nung binalatan. Inilagay na rin ang pangalawang gata. Masarap yan, katerno ang pritong isda at pritong tuyo. Tiyak na taob na naman ang isang gatang na sinaing. Nilagyan na nga ni Mister ng konting paminta, pangpalasa, at konting asin. Haluing bahagya para mag-mix ang mga pampalasa na inilagay. Luto na po ang ating ginataang kamansi. Kain na po tayo. Thank you for watching.